Lumapit ka sa akin para humingi ng tulong dahil alam mong mahal kita at tiyak ang aking mga pangako. Siyempre, tutulungan kita na magpahinga ng payapa at harapin ang buhay ng may lakas, kapayapaan at kagalakan ng kaalamang ang iyong Ama sa langit ay laging nasa iyong tabi. Kahit sa iyong mga sandali ng kahinaan at kapag nararamdaman mong nabigo ka, tandaan mong walang hanggan ang aking biyaya at walang kondisyon ang aking awa. Hindi pa kita binigo noon at hindi kita bibiguin ngayon, lalo na kapag pinakakailangan mo ako. Kapag sumasakit ang iyong puso at umiiyak ang iyong kaluluwa, buksan mo ang iyong mga mata ng may pag-asa tuwing nagigising ka sa umaga. Pakinggan mo akong muli at matatagpuan mo ang lakas upang magpatuloy sa buong araw. Maniwala ka na may naghihintay na kinabukasan ng kapayapaan at kagalakan para sa iyo. Kumapit ka sa aking pagmamahal at yakapin ang buhay ng buong lakas. Dapat kang mabuhay at magpatuloy. Magpatuloy sa paglakad kahit may mga hadlang at itutok ang iyong tingin sa aking mga pangako. Kapag may mga pagsubok na dumarating, huwag panghinaan ng loob. Kapag may mga problema, huwag mawalan ng pag-asa. Kapag may mga banta, tandaan mo ang iyong halaga sa aking mga mata. Kahit pa minamaliit ka ng iba, maniwala ka ng buong puso. Ito ang iyong taon, isang taon kung saan ang mga dakilang espiritual at walang hanggang kayamanan ay ipapanganak mula sa mga aral na natutunan mo. Pagpapalain kita at ang iyong pamilya. Wala kang hihilingin na hindi kayang abutin ng aking pagmamahal. Ibabalik ko ang nararapat sa iyo, ang iyong dignidad at ang iyong tamang lugar. Inaalok ko sa iyo ang isang mas mabuting buhay kung isusuko mo ang iyong puso at tatanggapin ang paggaling at kapatawaran na dala ng aking matamis na pagmamahal. Ang mga pangako ay nakasulat na at dala-dala mo sa iyong puso. Kaya't kung maniniwala ka sa akin, gawin mo ito ng buong lakas ng iyong kaluluwa at isipan. Huwag kang maging tulad ng mga nagsasalita ng aking pagmamahal, ngunit hindi naman tunay na naniniwala dito. Mas binibigyan nila ng pansin ang mga hatol ng tao at sumusunod sa mga parusa at kritisismo ng iba. Marami ang gustong ipataw sa iyo ang kanilang makasariling paraan ng pag-iisip.
Sinasabi nilang mahal ka nila, ngunit ang totoo'y nais ka nilang nakawin, gawin kang sumunod sa mga imposibleng alituntunin na hindi nila sinusunod. Sila'y nagsusuot ng damit ng huwad na katuwiran at kabanalan, kumikilos na para bang mas mahusay sila kaysa sa iyo. Ano man ang gawin mo, ikaw ay lagi nilang tinitingnan bilang ang nagkasala. Ngunit sa aking mga mata, ikaw ay minamahal. Tinatawag kita sa isang ganap na kalayaan. Magpahinga ka ngayong gabi ng may kapayapaan at magising ka sa umaga na may paghilom na dulot ng aking banal na espiritu. Pagagalingin ko ang iyong kaluluwa at isipan, papatirin ang mga tanikala na iyong dinadala. At kapag ikaw ay bumangon sa umaga, ikaw ay magiging malaya magpakailanman. Ang iyong kaligayahan ay hindi na nakasalalay sa opinyon ng mga tao. Sa wakas, magiging tunay kang ikaw, anak ko, matalino, banayad ang ugali, matatag at matapang. Kumapit ka sa akin sa iyong pinakamasasamang sandali kapag inaalipusta ka ng mga tao at nasasaktan ang iyong damdamin, kapag napapaligiran ka ng kadiliman at iniisip mong walang dahilan para magpatuloy. Tandaan mo na ikaw ay akin. Dapat kang maghangad ng mas dakilang mga bagay, hindi magsettle sa isang buhay ng luha at pagdurusa sa isang sulok. Mahal kita, tinutulungan kita, pinapatawad kita. Ibinabalik ko sa iyo ang iyong karapatan at iniaalok sa iyo ang isang mas mabuting kinabukasan, mga makapangyarihang regalo at talento, kapayapaan, kagalakan at kalusugan. Tumayo ka ng matangkad at may dignidad dahil ikaw ay isang prinsesa, isang prinsipe, magpakailanman protektado ng iyong makapangyarihang ama sa langit. Sabihin mo sa akin sa iyong mga labi na naniniwala ka sa akin. Naniniwala ako sa iyo, minamahal kong ama. Binibigyan kita ng pagkakataong iyong hinihiling. Tinatanggal ko ang mga hadlang na humaharang sa iyo. Ipagkakaloob ko ang mga kahilingang iyong ipinagdarasal. Maraming sitwasyon sa iyong buhay ang nagbabago. Ang iyong karakter, pamilya at tahanan ay magbabago. Ituon mo ang iyong pansin sa mga darating na araw, iwanan ang nakaraan at magtiwala sa akin upang ganap na baguhin ang iyong buhay. Kakailanganin mong bitawan ang maraming bagay na humihila sa iyo sa isang malalim na hukay. Ituon ang iyong mga mata sa mga makalangit na bagay at isantabi ang mga bagay ng mundong ito. Ang iyong buhay ay mahalaga, ang iyong pamilya ay kamangha-mangha, at ang mga plano ko para sa iyo ay napakalawak.
Maaaring mahirap paniwalaan, ngunit hindi mo maaabot ang iyong mga pangarap sa iyong sariling lakas. Kilalanin mo ito at magtiwala sa aking awa at kapangyarihan. Huwag maglagay ng buong tiwala sa mga taong nangangako ng di mababaling pagkakaibigan, ngunit nabigo silang tunay na maniwala sa aking pagmamahal. Sila'y sumusunod sa mga hatol ng iba at sumusunod sa mga parusa at mga panlalait na nais ipataw sa kanila ng iba. Marami ang nais kang ilagay sa kanilang makasariling paraan ng pag-iisip. Sinasabi nilang mahal ka nila, ngunit nais ka nilang nakawin, gawin kang sumunod sa mga imposibleng alituntunin na hindi nila sinusunod. Sila'y nagsusuot ng damit ng huwad na katuwiran at kabanalan, kumikilos na para bang mas mahusay sila kaysa sa iyo. Ano man ang gawin mo, lagi kang itinuturing na nagkamali ang may sala sa kanilang mga mata. Ngunit maniwala ka ng buong puso, ito ang iyong panahon. Sunggaban mo ang pagkakataong ito, pagpapalain kita at ang iyong pamilya. Walang anumang bagay na maaari mong hingin na hindi kayang ibigay ng aking pagmamahal. Ibabalik ko ang nararapat sa iyo, ang iyong dignidad at ang lugar na nararapat sa iyo. Mayroon akong mas mabuting buhay para sa iyo kung ibibigay mo sa akin ang iyong puso at tatanggapin ang paggaling at kapatawaran na dala ng aking matamis na pagmamahal. Ang mga pangako ay nakasulat na at daladala mo sa iyong puso. Kaya't kung ikaw ay maniniwala sa akin, gawin mo ito ng buong kaluluwa at isipan. Huwag kang maging tulad ng mga nagsasalita ng aking pagmamahal, ngunit hindi tunay na naniniwala dito. Mas binibigyan nila ng pansin ang mga hatol ng tao at sumusunod sa mga parusa at kritisismo ng iba. Lumuhod at manalangin, tanggapin ang aking biyaya at tamasahin ang iyong oras na nag-iisa kasama ako. Nais kong pagalingin ang iyong kaluluwa, huwag nang magdusa. Ako ang iyong kaibigan at hindi kita huhusgahan. Maglaan ng oras upang basahin ang aking banal na salita at kumonekta sa aking pagmamahal. Sa ganitong paraan, makakawala ka sa sitwasyong nagpapabigat sa iyo. Ngayon ang araw para sa pagbabago, may pag-asa pa. May solusyon ang iyong problema. Huwag mo nang ibigay ang isang araw pa ng iyong buhay sa kawalan ng pag-asa at pagdurusa.
Mas mabuti pang gamitin mo ang iyong oras sa pakikipag-usap sa akin. Wala kang mawawala at ito'y para sa iyong kabutihan. Huwag mong ipagkaloob ang iyong mga pagpapala sa kawalan ng pag-asa. Maniwala at ang aking kapangyarihan ay magpapakita araw-araw sa iyong buhay. Dumaan ako sa mga pagsubok, ngunit ako'y nagtagumpay. Walang puwersa sa sansinukob na maaaring magpabagsak sa iyo kung tatanggapin mo ang aking makapangyarihang mga salita ng may pananampalataya at tatanggapin ang mga kahangahangang biyayang ito ng may pagmamahal at kababaang loob. Tinatawag kita sa ganap na kalayaan. Ngayon, maririnig mo mula sa aking sariling mga labi ang iyong solusyon. Maaaring iniisip mong masyadong komplikado ang iyong sitwasyon, ngunit ibinigay mo na sa akin ang iyong buhay at puso. Ipinagkaloob ko sa iyo ang aking banal na espiritu, isang paninindigan na walang imposible para sa akin. Nais kong isipin mo ito, sabihin ito, isigaw ito, at isulat ito, ngunit higit sa lahat, nais kong maniwala ka rito. Isigaw mo ito ngayon ng may pananampalataya. Walang imposible para sa Diyos. Punuin mo ang iyong sarili ng katiyakan na ito. Ang aking pangako ay buhay, at kapag ipinadala ko ito upang pagalingin ang iyong lupain at magdulot ng mga pagbabago sa iyong buhay, hindi ito bumabalik na walang nagawa. Minsan maaaring mukhang mahirap paniwalaan na may mga bagay na magbabago, ngunit ikaw ay anak ng makapangyarihang Diyos. Mabilis na baguhin ang iyong paraan ng pag-iisip. Ipinagkaloob ko sa iyo ang aking banal na espiritu. Dala mo ang aking kapangyarihan. Magaganap ang mga makapangyarihang himala kapag binibigkas mo ang aking salita ng may pagmamahal, kapag tinatrato mo ang iba ng may kabaitan, kapag kinokontrol mo ang iyong galit at tumitigil sa pag-aaway sa mga mahal mo. Kapag huminto ka sa panlalait at sa halip ay minamahal mo ang mga dapat mahalin. Binubuksan ko ang iyong mga mata at ipinapakita ko sa iyo ang mga kahangahangang bagay. Sumigaw ka sa akin at tumugon ako ng magagandang paghahayag. Lumapit ka at hanapin ang aking salita araw-araw. Makinig ng mabuti, buksan ang iyong mga tainga, buksan ang iyong Biblia, alamin mo ito. Mayroon kang daan sa isang kaharian ng kapangyarihan kung saan ikaw ay minamahal, protektado, ginagabayan, at dinidirekta ng iyong Ama sa langit, araw at gabi. Kung nais mong maranasan ng iyong pamilya at mga kaibigan ang magaan na pakiramdam ng hindi pag-aalala sa buhay, ibahagi ang aking mga pagpapala.
Makipag-usap sa kanila at ipadala ang aking mensahe. Ipaalam sa iba ang magandang balita nang mas lumaganap ang positibong mentalidad at pananaw sa buhay.